Na.
Marami na, ma. Marami na.
Ten, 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 ten.
Wala na pa yung Maitim na ako dito.
Ma'am, lagyan mo na lang ng smile yung mukha namin.
Hindi na. Say hi!
Ma'am, mga baby pa to eh.
Oo nga.
Tignan mo naman.
Sinabi ko nga eh.
Ang liliit, pero ang ganda. Kailangan sabay. Ayan o.
Kanino yan, ma'am?
Ma'am, pera mo kami ng kaldero na yan.
Mm-mm. Ganyan. O, dito tayo.
Ay, sexy tayo.
Ito lang, baka may
Merienda for today. For today. For today.
Video.
<laughs>
Tapos ako pala ang nakain, no.
Hindi ito.
Yehey!
Salamat sa sponsor!
Salamat po!
Baby, baby pa.
Ayan, oh. Pero ang ganda.
Tapos ipatuloy mo. Ayun.
Tapos kayo nagbalat, ako nakain.
Alis ka dito. Ka naman pala
Arambo.
Kain nyo lang dilaw.
tutulong.
Ano po ito?
Arambo pala yun.
Natulong naman.
May rambutan yan. Ay, ano, putol na. Pusa na siya maputol.
Sarap!
Gan
Ang ganda ng buhok ko.
Naalala ko sa probinsya.
Ay, ma'am, di nabuo.
Kami ang nangunguha ng ganito.
Hindi siya nabuo.
Sa mismo.
Ay! Ano ba hindi nabuo yung native?
Ito nga rin di buo.
Ito din. Ito din eh.
Bata pa to, bungi-bungi na.
Tigas.
Hala! Walang laman.
Wala, ma'am, wag na yan.
Basura na to?
Opo, ano pa lang po, possible pa lang eh.
Diba yan yung nilalagay natin sa salad?
May laman pa ah. Wala na ba to?
Wala na, ma'am.
Baby?
Ito.
Mm-mm.
Ay, ano yun to? Ay, wala, wala.
Ito oh.
Peke.
Ah, wala na.
Ay.
Mais, mais, mais kayo dyan.
Sabay-sabay ang pagkain. Bukas, ma'am, nga na naman tayo.
Oo nga.
May sabay eh.
Ito na naman tayo.
<laughs> Diba, bukas nga tayo.
Oo nga, wala tayong pagkain.
Spaghetti,
Masaya na kami kapag binibigyan kami ng ganitong pagkain.
Ganda, oh.
Ito?
Ganda!
Mga ganun mo.
Ganito po kami sa kantin.
Yeah.
Kahit konti, basta sama-sama.
Wala na?
Sama-sama sa kalokohan. <laughs>
Maliliit, ma'am, no?
Maliliit.
Pero maganda siya, oh.
Ay, saan galing to, ma'am?
Sa farm ni Sir.
Ah, sa farm.
Farm ni Sir Don.
Like,
Di ba ang dami?
Ito maganda.
Pwede bang pumunta sa farm, mag ano, corn picking?
four. Four.
Ikaw naman, ma'am, nilalagay mo naman dyan.
Ay, tanga, naputol.
Ngayong mga buhok-buhok.
Ay, naputol.
Gagi.
Wala steak, oh. Nang ano ng buhok.
Ma'am B.
Ma'am B.
Hi!
Ma'am, nagba-vlog si Ma'am nandito.
Hi! Yung nagba-vlog tapos kami lang pala ang nakikita.
Kami, tayo lang dalawa.
Wala na.
Busy-busy kayo?
Busy kami! Salamat!
Ilaga nyo na yan.
Salamat!
Lalaga.
Salamat, Shopee.
Oo.
Ay, wala.
Shopee?
Salamat, Shopee.
<laughs> Salamat, Shopee.
Hi, vlog!
Hi, vlog.
Hi, vlog!
Welcome to my guys. Ba't ganun?
Hi, vlog! Welcome to my channel!
Dana?
Sino nagdala?
Salin mo dito.
Namigay sana, wala na.
Oo.
Ano ba yan? Meron pa.
Isama na natin yung mga mukha.
Department.
Kasi maliit.
Department of